Talaga pong sa bibig pa nanggaling. Sa isang statement pa po nanggaling natin si Mr. Robin Padilla, yung kuno ay dapat parusahan yung nagsispread ng misinformation, ng disinformation at fake news. Okay, kung babalikan niyo po, sino ba ang napakalaki ng pakinabang sa fake news na yan? Ano ba? Nagkukunwari? Ano ba? Nagmamaang-maangan po ba talaga kayo? Sino po ba ang lumalaban, ang totoong lumalaban sa fake news? Ay kung tutuusin, kung kayo ang lalaban sa fake news at disinformation, ang ibig sabihin yan, nilalabanan niyo sarili niyo. Good job. Okay? Dahil sa tingin ko, si Mr. Robin Padilla at ang karamihan sa mga senators ng UniTeam ay nakinabang din po sa fake news at disinformation. Nakinabang. Okay? Ngayon ay naglalabasan yung mga, well, karamihan dyan ay mga handlers ng troll farms para nga iangat at gawa ng propaganda ang mga UniTeam na senators at pati na rin siyempre ang tandem ni BBM at ni Sara. Well, Diyos ko po, talaga lang po, kayo ang lalaban sa disinformation and fake news? Abay, nakakatuwa namang isipin, ano ho? Kung babalikan po natin yung dating press secretary na si Trixie Cruz Angeles, di ba gagawa nga daw ng agency para labanan ang fake news? O ay ba't hindi natuloy? Dahil yung tipong nakita nyo na ang kalaban nyo pala yung mga sarili nyo. Yun ba yun? So you mean, etong si Mr. Robin Padilla, darating din sa punto na hindi nyo magagawa. Hindi nyo magagawang labanan ng fake news dahil nakinabang kayo sa fake news at disinformation. And in the end, marirealize nyo na ang kalaban nyo pala ay sarili nyo, mga hunghang, di ba? Ako po ay galit na galit sa fake news. Ako po ay galit na galit din sa disinformation. Sa kasinungalingan. Dahil napakarami talagang nalason ng fake news at disinformation yung mga kababayan natin na napakadaling mauto at mapaniwala. Yan po ang naging dahilan. Kaya napakadaling iluklok, napakadaling manalo ng mga katulad ni Mr. Robin Padilla at ng iba pa sa UniTeam. Yan po ang totoong dahilan. Ang fake news. Okay? Abay, anong gusto nyo? Sabayan ng fake news ng opposition? Abay, hindi naman yan tama. Hindi naman yan gagawin. Kaya you see, kahit panalo at kahit hindi nanalo ang mga opposition senators, malinis ang konsyensya. Tapos ngayon, kayo ang lalaban sa fake news? No wonder, walang nangyayari. Dahil alangan namang labanan nyo nga, ulitin ko, ang sarili nyo. Okay? Alangan namang tumbukin nyo ang mga sarili nyo. Natural, wala talagang mangyayari. Patuloy pa rin etong fake news na ito. At sino ang makikinabang, uulitin ko, kayo.
Kayo dyan, sa mga, or etong mga nasa Uniteam, kuno, kung hindi man kayo buo na ngayon, kung nabuo man, ewan, pero nakikinabang pa rin. Senator Robin Padilla, chairperson of the Senate Committee on Public Information and Mass Media, reiterates his commitment to address disinformation that continues to affect press freedom, emphasizing the significance of press freedom to democracy, which is still under threat by fake news. <laughs> Malaking banta ang fake news daw sa ating press freedom. Oh, alam niyo pala. Malaking banta sa ating bansa ang fake news. Talamak na talamak ang fake news dito sa atin. Nakakalungkot dahil katulad ng dati kong or madalas kong sabihin, mas matindi pa ito na lumason sa kaisipan ng mga kababayan natin. Mas matindi pa ito kesa sa pagkagumon sa droga halimbawa. Yung epekto nung sa utak ng mga kababayan natin, yung epekto niyang fake news na yan ay mas malala pa po kesa doon sa mga drug users. Diba? Ang saklap. Pero totoong nangyayari. Totoo, napakarami sa paligid natin na naniniwala pa rin dito sa ganire, sa Tallano Gold. Naniniwala pa rin na si ganito ay ganire. Naniniwala pa rin na etong tandem ni ganito ay itinalaga ko, no. For God's sake talaga. Si Robin pa talaga, edi lalong nagiging katawa-tawa kayo dyan. Bakit naman kasi ito pa ang itinalaga na chairman nga na itong committee na ito? Anyway, good luck.